Huwag mo nang ipagpilitan yung sarili mo kay Mendez. Hindi ka bagay sa kanya. Akin siya. Naintindihan mo? Akin siya.
Taong unggoy nga ako, sabi mo. Pero bakit ako pa rin ang gusto ni Mendez? Di ka ba naiinsulto?
Malditang to ah! Huh? Huh?
Hindi ako kasing landi mo. Hindi ko siya inakit. Siyang lumapit sa akin, kaya siyang habulin mo! Napulot ko yun nung unang punta ko rito. Papaalis ka nun. Akala ko nakalimutan mo. Sorry, ngayon ko lang naalala. Ang ganda niya.
Maganda siya pero taksil. Bata pa kami, magkasintahan na kami. Sa kanya umiikot ang mundo ko. Lahat ng pangarap ko. Pero isang araw, bigla na lang siya nawala. Pero ngayon okay na ako. Patay na ang damdamin ko para sa kanya. Noon hindi ko pa kayang... Umiiyak ka? Carissa, mahal kita.
Mendez, huwag ka magbibiro ng ganyan dahil sa pangit lang ako.
Sabi ko, mahal kita.
Mendez, isang araw, may makikilala kang isang magandang babae. Mahuhulog ang loob mo sa kanya. Makakalimutan mo ko. Pero alam mo, para sa akin, wala nang iba kundi ikaw.
Sige.
Sige.
Eto.
Salamat.
Pakis naman.
Wag.
Wala naman tao eh.
<laughs> Uwi ka na.
Sige, ingat ha.
Ikaw din.
Teresa?
Bakit, Shirley? Anong kailangan mo?
Bakit? Nagulat ka ba? Hindi ka lang ambisyosa, no? Ang kapal pa ng mukha mo. Kung sa bagay, may mas kakapal pa kaya sa mukha ng unggoy?
Anong ibig mong sabihin?
Huwag mo nang ipagpilitan yung sarili mo kay Mendez. Hindi ka bagay sa kanya. Akin siya, naintindihan mo? Akin siya.
Taong unggoy nga ako, sabi mo. Pero bakit ako pa rin ang gusto ni Mendez? Di ka ba naiinsulto?
Malditang to, ah! Huh? Huh?
Hindi ako kasing landi mo. Hindi ko siya inakit. Siyang lumapit sa akin, kaya siyang habulin mo! Kay Mendez ka magmakaawa para pansinin niyang ganda mo. Wala na ako sa lugar niyo, kaya wala akong pakialam sa'yo!
Huh? Walang hiya ka! Walang hiya ka talaga! Ha? Walang hiya ka! Ha? Walang hiya! Walang hiya! Akin siya, ha? Akin siya! Akin siya! Walang hiya ka talaga! Walang hiya!
Naku. Pag nakita ko yung Sirling yun, baka hindi ako makapagpigil. Sumusobra na yun eh.